Another statement saying that the K-12 failed to make all its students college ready. Kasi nagka-bridging pa eh.
It appears, Mr. Chair, yes.
Ayan na, CHED na nagsabi sa inyo, sarili niyong kausap ang sinasabi na hindi talaga naging college ready. We should have been fair to our students. Na dati nga, pag nag-graduate ka ng fourth year high school, ready ka na sa lahat. Eh bakit nung nagdagdag ng 2 taon, biglang hindi na ready? Ito kasi yung problema eh. Sa mga mayayaman na pamilya, walang problema kahit habang buhay mag-aral eh. Pero isipin naman po ninyo yung pangkaraniwang Pilipino na kailangan makapagtrabaho agad ng quality work. Tama na. Masyado niyong kinikater na kailangan yung mayayaman eh. Yun, kahit 20 years mag-aral yun, walang problema, may kakainin yun araw-araw. Pero ang karamihan ng pangkaraniwang Pilipino, they need that degree, they need a quality education and quality jobs. Sana yun ang perspective ninyo, hindi yung perspective na pinapahirapan niyo yung student.